Hello po mga ka-vlogger, welcome po sa aking YouTube channel ng Medel Vlogger. Dito po tayo sa daungan ng Barangay Malagit, Paracale, Camarines Norte, na kung saan po ay ang pangunahin din po ditong hanap buhay ay pangisda at pagiginto. Ayan po, tingnan po natin yung mga huli ng mga mangisda dito bago ang lahat po. Shout out po sa ating mga kaibigan kay Jaime Manggahes, Miko, kay Miko at kay Kapitan Elmer Gapoy ng Barangay Malagit. Shout out po sa lahat ng mga taga rito sa ating lugar. At shout out din po sa lahat ng aking mga subscribers, mga followers ni Medel Vlogger po. Salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga upload video. At sana po ay wag niyo pong escape ang aking advertise dahil diyan po nakasalalay ang ating kikitain para po tayo makatulong po sa ating kapwa at makikita niyo po yan pag nag-upload na po ako. Kaya po tingnan po natin ang mga huli po na maglalaot dito sa ngayong hapong ito. Ayan po, maghihintay po tayo ng ating mga shout out sa ating mga kababayan. Maghihintay po tayo ng mga dadaong at titingnan po natin ang mga huli kung maganda po ang hulihan. Yung iba po nakarating na, ayan oh. May mga nakarating na po dyan. Ayan po ang ating daungan dito sa Malagit, Paracale, Camarines Norte. Yung iba po yan oh. Dumating na po yung iba oh. Ayan, yung iba po, abangan ko po yung iba. Ayan po ang daungan ng aming lugar. At yan po ang ating mga bangka oh. Shout out kay Boss J.
Boss.
Shout out ang ating vlogger po dito na Pacific TV po. Ayan oh.
Naghihintay ng mga ulam,
Nakita ko rin po sa personal, gwapong-gwapo naman.
<laughs> Madumi pa at galing kaburan, mumuli po tayo.
Muli po tayo daw doon sa personal. Mamaya matingin po tayo ng mga huli ng mga mangisda dito. Ayan po, may dumaong na. Tingnan po natin ang mga huli. Ayan, dami mga kabataan po dito sa ating daong ano.
Hello guys. Hello guys.
Ayan po, bagong daong. Titingnan po natin ang huli kung maganda ang hulihan ng ating mga kaibigan dito sa daongan ng aming barangay. Patay daw bossing ang huli. Medyo kakaunti boss ang huli natin pero okay din oh. May mga tulingan din at bisugo. Ayan. At abangan po natin yung ibang mga maglalaot kung mayroon pa pong mga huli. Yung iba po, pag naka-jackpot, naka one time dito, libo agad ang kanilang kinikita dito.
Ayan po mga idol, may mga padating na mga bangka ngayon, marami po. Oh. Diyan, malalaman natin ang mga huli ng mga mangingisdang dadaong na ito. Ayan, may dumaong na. Oh. Yan, tingnan po natin, babain po natin sa baba. Tingnan ng huli mga boss. Ayan, oh. Oh, ayan, marami-rami na po huli ni, yan, huli ni Kuya Ansoy. Ayan, ayan, ayan. Kung iba, tingnan natin yung huli ng iba. Ayan po mga idol, oh, ang huli ng ating mga kaibigan dito. Ayan, oh. Ayan, ayan po, ayan, oh. Balikan lang po yan. Medyo okay na rin po yan. Pag ganyan po ang ating mga huli ay medyo ganda-ganda na po. Ayan po, dito naman tayo mga idol sa kabila. Kung kumusta natin ang huli nila, oh. Ayan, ayan po mga idol, medyo mahina-hina na po ang hulihan ngayon, pero okay pa naman po. Nakakakuha pa naman si... Ay, marami-rami po.
Nagkalmada ay kaya naglantap na maigi.
Ayan, ang huli ng ating kaibigan, oh. Medyo malaki ah.
Naglantap ay kaya di naglutang ng maga.
Ayan, oh. Ating kaibigan, marami-raming huli. Oh. May saniti pa, may bisugo.
Kakaunti.
Ayan, oh. Yan po dito ang pangunahing hanap buhay po natin dito sa ating lugar, sa Barangay Malagit, na kung saan po ay pagmimina at pagmimina ng ginto at pangisda po. Yan po ang ating hanap buhay dito. Iwan ko doon sa kabila. O, mamaya tingnan din po natin sa kabila. Ito na po huli ng ating isang kaibigan, si Mr. Ukaw. <laughs> Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan.
Yeah.
Ayan, oh. Ayun pa yung iba, oh. Marami-rami, pinakamarami yata to. Ayan po mga idol, oh.
Baka pinakamaraming na.
Mga huli natin. Ayan. Thank you, thank you po sa lahat ng mga sumusubaybay ng aking YouTube channel. At sa patuloy niyong pag-like, pag-share, pag-subscribe ay ako'y lubos po nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsuporta ng aking YouTube channel. Muli po ang pasalamat ni Medel Vlogger ng Taos Puso ay aking po pinaparating sa inyo. God bless you all, God bless you all po. Thank you very much. Coming from Medel Vlogger.